Rufa Mae may masalimuot palang nakaraan sa kanyang yumaong ex-husband na si Trevor Magallanes. Disclaimer. Ang mga nilalaman sa video na ito ay batay sa mga ulat, obserbasyon, at kuro-kuro ng publiko. Ang mga pananaw ay hindi opisyal na pahayag ng mga taong sangkot. Layunin ng channel na ito ang magbigay ng impormasyon at komentaryo na maaaring makatulong sa mas malalim na pag-unawa ng mga isyong pampubliko. Mga kabos, hindi pa pala tapos ang mga rebelasyon sa buhay ni Rufa Mae Quinto. Matapos ang matinding emosyon ng pagkawala ng kanyang yumaong asawa, unti-unti ngayong lumalabas ang ilang nakakagulat na detalye sa nakaraan ng lalaki, at ang tanong ngayon ng marami, alam ba talaga ni Rufa Mae kung sino ang pinakasalan niya? O may mga lihim ba itong itinago sa kanya hanggang sa huli? Sa unang tingin, para bang isang modernong fairy tale ang kwento ni Rufa Mae at ng kanyang ex-husband na si Trevor, isang Pinay celebrity at isang banyagang negosyante na nagtagpo sa gitna ng pandemya, nagkakilala, nagkaibigan, umibig, at nagpakasal, pero gaya nga ng mga pelikula, hindi lahat ng kwento ay nagtatapos sa happy ending. Ngayong pumanaw na si Trevor, tila may mga multo ng nakaraan na muling nabubuhay, ilang source ang nagsimulang magsalita, mga dating kasamahan, kaibigan, at ilang kapwa negosyante na tila may mga alam na hindi pa naibubunyag sa publiko, at ayon sa kanila, hindi raw ganoon kasimple ang buhay ni Trevor bago pa man niya nakilala si Rufa Mae. Isa sa mga pinakasyokang na alegasyon ay ang di umano'y pagkakadawit ni Trevor sa ilang kaso ng fraud at identity deception sa Amerika. May mga dokumento umanong nagpapakita na sangkot siya sa isang negosyo na isinara dahil sa umano'y hindi tamang pamamalakad, may sinasabing may ilang investors na nawalan ng pera, at isa raw si Trevor sa mga naunang iniimbestigahan. Bagamat hindi umano siya nakasuhan, marami ang nagtatanong, nakaligtas lang ba siya sa kaso, o may tumulong sa kanya para malinis ang pangalan? May kumakalat ding bulong-bulungan na hindi lang isa, kundi dalawa raw ang naging pamilya ni Trevor bago pa man siya nakilala ni Rufa Mae. Oo, mga kabus, dalawa raw ang naging asawa nito sa Amerika, at pareho raw nauwi sa hiwalayan dahil sa irreconcilable differences. Ang mas nakakagulat, ayon sa isang anonymous tipster, may anak daw si Trevor sa una niyang asawa, na hindi umano nabanggit kailanman kay Rufa Mae. Kung totoo man ito, hindi ba't isang malaking tanong ito sa integridad ng kanilang relasyon? Paano naitago ng isang tao ang ganoon kalaking sikreto? Ayon pa sa ilang source, may mga pagkakataong tila kontrolado ni Trevor ang ilan sa mga aspeto ng buhay ni Rufa Mae noong sila'y magkasama pa. May mga sinasabing pinigilan siya nitong magbalik sa full-time showbiz, at tila ginusto ni Trevor na mapanatili si Rufa Mae bilang full-time wife and mom sa Amerika. May mga netizens na nagsasabing, parang nawala si Rufa Mae noong mga panahong iyon, hindi na gaano visible sa TV, hindi na aktibo sa mga event, at tila unti-unting inalis sa spotlight.
Pero paano nga ba nagbago ang lahat? Nang mamatay si Trevor, marami ang nakisimpatya, si Rufa Mae mismo ay halos mabiyak sa sakit, pero ilang linggo matapos ang libing, bigla raw naging tahimik ang kampo ni Rufa Mae, at dito na nagsimula ang mga tanong, may natuklasan kaya siya? May naiwang lihim na dokumento? May biglang lumapit sa kanya at nagbunyag ng katotohanan? Isa pa sa mga tila hindi napansin noon ay ang biglaang paglipat ni Rufa Mae at ng anak niya pabalik sa Pilipinas, mabilis, walang masyadong paliwanag. Ayon sa ilang kaibigan niya, gusto lang daw ni Rufa Mae ng panibagong simula, pero ngayon, sa dami ng mga rebelasyong unti-unting lumalabas, hindi kaya ito ang kanyang paraan ng pagtakbo mula sa mga iniwang sugat ng kanyang yumaong asawa? Mga kabos, hindi natin alam ang buong katotohanan, hindi pa rin nagsasalita ng direkta si Rufa Mae tungkol sa mga isyong ito, pero kung totoo man ang mga usap-usapan, hindi ba't parang biktima rin siya sa lahat ng ito? Isang babaeng umibig ng totoo, pero itinago ang buong pagkatao ng lalaking kanyang minahal. Ang mga tanong ngayon ng mga netizens, totoo ba ang mga kaso ng fraud at deception ni Trevor? Paano niya naitago ang lahat ng ito kay Rufa Mae? At ang pinakamabigat, hanggang kailan itinago ni Trevor ang kanyang mga sikreto? Mga kabos, minsan talaga mas makulay pa sa pelikula ang mga totoong buhay ng mga artista, at ang kwento ni Rufa Mae ay tila isang teleserye na puno ng pag-ibig, trahedya, at mga lihim na ngayoy unti-unting lumilitaw. Mananatiling tanong ang lahat ng ito, hangga't walang kumpirmasyon mula mismo kay Rufa Mae. Kaya ang tanong ngayon, dapat ba siyang magsalita? Karapatan ba ng publiko na malaman ang buong kwento? O dapat bang manatili na lamang sa tahimik si Rufa Mae at hayaang maghilom ang mga sugat ng nakaraan? Ikaw, anong tingin mo sa isyong ito? Biktima lang ba si Rufa Mae? O may mga bagay rin siyang dapat linawin sa publiko? Comment down below ang inyong mga saloobin, at kung gusto nyo pa ng mas marami pang kwentong gaya nito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa Buzz Pinas. Hanggang sa susunod nating tsikahan mga kabus, ito ang inyong lingkod, at tandaan, sa likod ng bawat ngiti ng celebrity, may mga kwento tayong hindi pa naririnig.